Guys, pakain muna ulit tayo ng aso. Magsasayang lang muna tayo para sa kanila. Okay, mamaya-maya balikan natin yan. Okay guys, luto ng ating kanin sa doggy natin.
Station. Sa mga nag-extra pindot-pindot ha.
Patay na natin. Bumili na rin ako ng ulam nila kasi hindi na ako nakapagluto.
Dito kay uh, Sir Joey Klente, maraming salamat ho.
Bumili ako ng dinuguan.
Ingat ho kayo dyan sa New Zealand. Mega mega love shout.
Okay?
Yan, kumbaga, yung mga nagpapakulay, isa ho siya sa talagang masigasig.
Okay.
Lagi ho siyang nandyan para sumuporta sa ating mga ginagawang video. Ma'am, Ma'am uh, Erlinda, maraming salamat ho sa ten dollars.
Yan.
Mega mega love shout out dito.
Okay.
Nagulat tayo kahapon eh. Sabi ko biglang meron ay itong si Ambisyosa.
Hanggang mamaya na nila yan, hapon. Yung kanin nila.
Long time no see. Ingat ho kayo dyan sa ano, sa Norway.
Yan, para
Sa Norway ho yan. Ha? Mega mega love shout out.
kasi tayo, bumabiyahe naman tayo.
Taga Norway ho yan si uh, Coco ha. Maraming salamat ho.
Yan, lalabas na tayo kakain. Okay, dito naman yung lagay natin yung dinuguan.
At two New Zealand dollars. Maraming maraming salamat. O ayun na nga mga kababayan, rekta na ho tayo bago tayo rumekta. Pindutin nyo na ho sa mga nakakapasok, sa mga hindi pa nakapindot.
Yan, para sa dogs natin.
Alam nyo na ho ang gagawin mga kababayan.
Yan. Mas masarap pang mag-alaga ng dogs.
Pindutin nyo lang ho yung like at subscribe button. Ayun na nga, rekta na ho tayo dito kay Sen.
Dati kasi may alaga akong snake.
Ano po masabi nitong si Senator Imee Marcos dito sa ano na to, dito sa post na to?
Hindi ko na, ano, mas gusto ko yung dogs. Oh, yan.
Ah, Sen, Sen Imee, tigilan mo yan. Hindi, hindi ako nabibilib sa mga ganyang banat mo, no?
Okay.
Walang, walang nabibilib sa mga ganyang banat mo.
Okay.
Ito, ha? Medyo sumama ang loob namin ni na Sen Bato. Kasi nga kayong mga senador, ay yung mga nagtaas, saludo yung mga yan.
Hmm.
Siyempre, palakpakan na kayo. Eh, Senator Bato, Senator Bong Go, Senator uh, Robin Padilla, Senator Villar, dalawa yung Villar dan siguro.
Hmm.
Senator Cynthia, Senator uh, Mark Villar, eh ano yan, no? Uh, talagang nagpahayag ng pagtaas ng budget.
Yung pagkain ng dog natin, kailangan.
Ngayon, kung hindi kayo pumansin, labing dalawa, labing isa, eh, alam mo, Senator Imee, kahit ikaw lang mag-isa, kaya mong baliktarin yan.
Hindi ako nakabili ng raw. Ano muna natin sila ng rice. Kasi ako lang mag-isa rito kaya
Anak ng tao ka, presidente ka pa rin Presidente ho, itong si Marcos Junior, kapatid mo, presidente, huwag ka
Astro, chocolate, kakain na. Oy.
Sinimulan nila, hindi matapos.
Chocolate, oh. Blue. Astro, nakasimple pa.
Napunta sa gitna, tuloy-tuloy pa rin.
Halika na, kakain na. Diyan ka na naman sa kama mo, ha.
Kaya walang katapusan ng istorya.
Oh, wait nyo lang ako, ha. Kakain na kayo, ha. Oh, nag-stretching pa yung mga doggy ko, ha.
Dahil sa
Oh, wait lang.
column ko niya,
Ayos na natin tong pagkain nyo.
nagbigay ako ng maliban pa doon sa history.
Hmm.
Ang mahalaga dyan, yung sinuri ko yung di umanong threat na hindi naman threat.
Okay. Hmm.
Yan ang mahalaga doon.
Hmm.
Sinasabi natin, <clears throat> problema kasi sa inyo, yung mga kontra kay Duterte, eh, inilalayo ninyo, inilalabas nyo yung konteksto ng kanyang mga sinasabi.
Okay, guys. Pakainin natin sila. Hmm. Hmm. Hmm.
Kailangan kasi Pag nakikinig ka sa kanila, susuriin mo maigi.
Hmm. Ito.
Titingnan mo yung mga kalakaran kung bakit sila nagsasalita ng gano'n.
Kailangan. Kailangan.
Yung history, yung mga circumstances that evolved
Okay. Para saktong-sakto yung pagkain nila.
para masabi ng isang speaker yung mga binabanggit niya.
Ito, kay Popol tsaka kay Astro, kay Chocolate.
Hindi ko pwedeng ang gagawin mo.
Okay.
Sa mga sinabi niya, pipili ka lang doon ng isang sentence.
Queen. Ah, sa'yo na. Queen. Oh, kain na.
Okay, ma- ma-didiskarte na talaga ang, ang, ang pagdating ng mga sinasabi niya.
Chocolate. Come here. Ah, Choky, dito ka. Ito, Choky. Ah, ito. Oh, yan.
Maliwanag naman ang sinasabi niya.
Oh, Chocolate.
Unang-una,
Oh, kain na.
talaga naman may threat sa kanya eh. Wala namang kaduda-duda doon.
Okay. Ito kay Blue.
Yun lang tatanggalin mo yung mga security detail.
Ito yung aso natin isa. Si Blue.
Eh, nandun na kagad yung <clears throat> yung conclusion.
Oh, kain na, be. Oh, yan. Ikaw, Blue. Kain na.
Sabi nga ng mga abogado,
Wala tayong raw ngayon, ha? Tiyaga-tiyaga ka muna dyan, ha?
si Comot mo, hindi mo abogado. Pagka si Marcos Junior, biglang pumlaktayan dahil sa kapulbukan niya, eh yari ho kayo lahat dyan, lalo si Marcos.
Ayan na. Food trip. Sarap na sarap. Sarap na sarap. Ha? <laughs> Ikaw, Queen. Sarap na sarap.
Security. Ang security, eh, para
Sarap na sarap, ha? Ikaw, Chocolate.
bigyan siya ng proteksyon. Pag tinanggal mo yan, hindi siya bukas sa lahat ng uri ng karahasan laban sa kanya.
Okay, ah. Sarap na sarap yan, ah. Ah, pakain tayo ng aso natin. Ah.
Pangalawa, yung ginagawa mong <clears throat> pag-iimbestiga sa kanya kung saan naghahanap ka ng magiging ground for impeachment, eh, obvious na obvious na eh.
Ayan, ito, mga agaw na yan pagkatapos niyan. Ah.
Gusto mo siya talagang tanggalin.
<laughs> Ah, si Queen.
Impeachment eh. At alam naman natin, numbers game yan.
Chocolate. Si Blue.
Yung mga nandiyan sa Kongreso, hindi yan makakagalaw ang realidad sa Pilipinas na hindi nalalaman at sinasang-ayunan ng presidente ng bansa.
Ayan na, be. Pasensya ka muna, wala tayong raw, ha. Yan muna tayo, ha. Ako lang mag-isa dito, eh. Okay, guys. Ah, tapos na silang kumain. Ah, ayan, mga dogs ko. Ah, salamat. Love you.